Hello mga lods, nandito ako sa school oh. Oh, tinawag ako ni guard dito sa school kasi may inabot sa akin na pugad ng maya. May mga inakay po. Nakuha niya daw ito sa ano, sa bata na estudyante. Yan. Pinawi niya daw doon sa bata kasi kinuha ng bata. Yan po si guard oh.
Hello mga idol.
Kailan pa ito nakuha, guard?
Kahapon ng alas kwatro.
Alas kwatro. So guys oh, may bago na naman tayong obligasyon dito sa mga inakay ng maya. Dito na po ako sa bahay mga lods oh. Ito na po yung mayang binigay sa akin ng guard. Yan. Tapos binili, uh, bumili na lang ako ng pagkain nila. Chick booster na bibistag. Tapos Cerelac po. Ito po yung konti na lang oh. Cerelac. Gawa muna tayo ng pagkain nila kasi parang gutom na sila oh. Kahapon pa itong hindi kumakain. Ito po yung paggawa ko mga lods oh. Yung hindi po masyado basa. Yan. Tama-tama lang po. Kakainin ko na mga lods kasi parang gutom na. Medyo malaki yata yung syringe kaya palitan natin. Hindi ko lang madalas hawakan ito mga lods para hindi talaga amo, para pag kaya na nilang lumipad, okay na, pakawalan ko na sila. Itong alimukon pala mga lods, halos hindi alis sa tabi ko pag nandito ako sa bahay. Siya po kasi yung pinakamabait sa lahat ko ng mga alaga. Ito na po yung update sa manatad natin mga lods oh. Naglim, yan, yun po yung manatad na naglimlim. Tapos ito po yung kapares niya oh. Ah, pa ano yan sila mga lods. Pag umalis itong babae, siya na po yung ano, yung papalit diyan maglimlim.
What?
Hindi ko lang lalapitan para hindi sila mabulabog. Pero sobrang bait po niya ng malaga ko. You know, si Manatad. Ito po yung lalaki mga lods oh. Hmm? Yan. Sobrang bait po nito. Mm-hmm. At siyempre update ko rin si Kulito, baka hanapin nyo.
Pau, pau. <laughs> Pau. Pau, pau, pau. Yan ka na. Sige na. At saka ito na lang pala ang natira sa mga alaga ko mga lods na bato-bato. Kasi pag-alisa na yung iba siguro kasi nasaktan doon sa pagtumba ng bahay nila doon sa puno. Dahil doon sa bagyo. Parang napansin niyo yung isa oh. Wasak pa yung pakpak niya. At para lagi kayong updated sa mga alaga kong ibon guys, paki-react, share and follow naman. God bless you all.